Hello guys! For today's video, another day, another vlog. It's me again, Martv Vlog guys. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo na kalimutan mag-like, share, comment, at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga upload na video guys. And three, two, one, let's go!
Ayan, magandang hapon, Idol Mar. Ayan, nandito na Idol Mar. Uh, Madam uh, Pinay France zero nine, magandang hapon po. Andito na po si Idol Freddy. Inihatid niya po yung uh, galing po sa ating sponsor. Ako pinagpapasalamat na uh, lubos-lubos kay Idol Mar, kay Kabayan Ibn Villaruel at sa ating po lahat ng Team Pinay France, Tatak Matulungin. Ay binili po niya akong dalawang gamot. At saka ito po yung kanyang pinagrocery sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Lalong-lalo na po kay Marco Pugo na kahit na sa ganun siyang kasitwasyon, nakaburon ang kanyang ina, ang aking tiyahin, nagawa pa po niyang makapadalhan ako ng mga pagkain at saka po ng gamot. Maraming maraming salamat po sa Team Pinay France, Tatak Matulungin. At kay uh, Madam uh, Susan Uy, maraming salamat po. Andito po yung sombrero. Andito po, maraming salamat po. At Idol Mar, doon sa tira, tira ni Idol Freddy na pang-grocery, inabot niya sa akin yung, uh, inaabot sa akin ng ano, one thousand. May natira siyang one thousand. So gusto ko naman siya, ayaw ko naman siya, eh, inaghat, ina, binigyan ko siya ng five hundred, bali hinati namin yung tirang tira sa ipag-grocery, Idol Mar. Ayan, maraming salamat, Idol Mar. Talagang, uh, hindi ko na alam kung kailan pa ako makakabayad ng utang na loob sa inyo sa ating Pinay France. Madam Pinay France, Page zero nine, maraming salamat po sa tulong po ninyo ni Idol Freddy at ni mga kabayan Emily Villaruel. Ah, talaga po sa inyo po suporta, maraming maraming salamat po. Sana po, ah, pagpalain pa po kayo ng Panginoon Diyos at marami po kayong matulungan, Idol Mar. Maraming maraming salamat po, ah, Susan Oy. At ano po, ah, kung ano po yung, yung ah, bilang pag uh, ganti na lang po sa inyong ah, kabaitan sa akin, yun ang team ng team ng Pinay France, Page zero nine. Gagawin ko po lahat ang maging katapatan sa ating tropa. Ito lang po. God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po sisirain ang tiwala ninyo lahat sa akin, lalo na po itong aking tinuring na kapatid si Idol Freddy Resurrection. Maraming maraming salamat, Idol Freddy, sa ating po lahat. At sa lahat po na sumusuporta sa Tatak Matulungin, Pinay France Page zero nine, Maraming maraming salamat po. Atin po silang suportahan. At talaga po naman kahit saan po, ano man ang kanilang pinagdadaanan, katulad ni Idol Mar, siya po ay talagang tumutulong pa rin. Maraming maraming salamat po talaga. God bless po, patnubayan po tayo ng Panginoon. Maraming salamat po sa inyong lahat.